Tinuod ba gyud ning langit, kining impyerno, o unsa may mahitabo gyud ini ka human mamatay ang tao? Mao ni atong pagisgutan karon sa atong devotional. Maayong buntag, kini gihapon si Pastor Janine Carges ug karong buntaga atong tagag pagtagad ning request sa ato ang igsuon, no, si Ma'am Death Osal. Ingon siya, "Good evening, Pastor. Kanang giingon sa uban, Pastor, nga ang impyerno ug langit naa ra daw diri sa kalibutan. Kung malipayon daw ang tao, mao kuno nay langit. Kung gubot daw ang kinabuhi, mao kuno na ang impyerno. Daghan kaayong salamat sa daily devotional, Pastor. Mao jud ni ako paminawon before ko mobangon kada buntag. God bless, Pastor." Thank you kayo, Ma'am Death, sa imong pagpaminaw ug atong tagaag pagtagad ang iyahang pangutana. So atong pagatun-an karon kung tinuod ba ning langit o kining impyerno. Atong basahon kining story nga gihatag ni Jesus Christ mahitungod sa impyerno. Atong basahon ang Luke chapter 16 verse 24. "Then he cried and said, 'Father Abraham, have mercy on me, and send Lazarus that he may dip the tip of his finger in water and cool my tongue, for I am tormented in this flame.'" Ang Ginoo magapanalangin aning iyang mga pulong. Now, ang atong gibasa, isa ni ka story sa taong dato og si Lazaro nga common kay sa Bible, madungog niyo ni sa mga sermon diha sa mga churches. Og by the way, ang story sa rich man og ni Lazaro dili ni parable. Moingon tag parable, dili tinuod nga nahitabo, story lang sa atong Ginoo para kuha og lesson. Pero ang story ni rich man og ni Lazaro usa ka real ni nga story ha, dili ni parable, tungod kay ang parable man gud dili mo mention og name sa tao, name sa lugar, pero ang story karon nga atong pagatun-an nag-mention gyud og name ni Lazaro, name ni Abraham, name ni Moses, nag-mention og hell, nag-mention og Abraham's bosom. So literal gyud siya nga nahitabo. Okay, literal man siya nahitabo. Nay usa ka story dinhi nga si rich man ug si Lazaro namatay. Pagkamatay ni rich man, mao ning verse 24 gi-describe unsa nga klase nga lugar iyang naadtuan nga mao ang impyerno. Ingon siya sa verse 24, "Then he cried out and said, 'Father Abraham, have mercy on me, and send Lazarus that he may dip the tip of his finger in water and cool my tongue, for I am tormented in this flame.'" So dinhi, no, nangaytabang ang rich man kang Abraham kay naman sa atbang pod si Abraham, ang Abraham's bosom ani ang Impyerno ug ang Abraham's bosom aning panahon na nag-atbang lang, no? Naa sa taas nga bahin ang Abraham's bosom, nasa ubos nga part ang hell o impyerno. And then this time, ingon ang rich man nga, "Pwede ba suguon mo si Lazaro, ituslo iyang tudlo sa tubig, ipatulo sa akong dila kay init kaayo." Ingon pa gid siya dinhi nga, "I am tormented." Gitorment siya, gitorture siya, no? Dili ma-describe nga agony ang na-experience aning rich man. Ingon siya, "In this flame." Flame, kalayo, no? Naa gyuy literal nga kalayo. Tinuod gyud nga dunay impyerno. Og ang location sa impyerno possible naa ilawom sa yuta. Kay ang pinaka-core biya sa kalibutan, pinaka-sentro sa kalibutan, kalayo biya. Mo bitaw nang buto ng mga bulkan, no, ang kanlaon nagbuto bag-o lang tungod kay ang pinakailalom gyud sa atong kalibutan, bulkan man gud, kalayo. Oh, mo na sila hungawanan sa kainit nga nasa ilalom. Ug ang Bible po nag-mention nga ang impyerno naa ilalom sa yuta. Atong basahon. O, sama ning gingon dinhing Prophet Isaiah sa Isaiah 14:15. "Yet you shall be brought down to Sheol, to the lowest depths of the pit." Ang Sheol dinhi mao man ni siya ang hell, no? Impyerno. O gingon dinhi nga dad-on ka ngadto sa impyerno, sa lowest part sa bangag o sa ilalom, no, sa yuta. And actually daghan pag scripture na describe nga ang impyerno na siya ilalom nga part and possible, no, kana nga dapit naa diha ang impyerno, pero amazing kaayo kay dili gina mapuno gyud sa daghang mga kalag or kinabuhi nga gibutang, gilabay diha sa Ginoo. Ang maimpyerno kato ng mga tawo nga namatay na lang sila, wala gyud napasaylo ilang mga sala pinaagi kang Ginoong Hesus, wala nakadawat bas Ginoo. No, adto ta karon sa langit. Tinuod ba sad ning langit? No, first basahon nato ning sinulat ni King Solomon, ang Ecclesiastes chapter 12 verse 7. "Then the dust will return to the earth as it was, and the spirit will return to God who gave it." So mo ni mahitabo inig kamatay sa tao, ang iyang body mobalik sa dust ug ang iyang spirit o together sa iyang soul mobalik sa Ginoo para hukman siya. Nato po i-cross reference ang Hebrews 9:27 nga "It is appointed unto men once to die, after this the judgment." So ini kamatay sa tao, hukman gid siya, langit ba siya o impyerno. Naay mga verse gyud nga naay mga kalag nga tuwa na sa langit nga nakikistorya sa atong Ginoo, kanus-a daw sila panimalusan sa Ginoo sa pagpatay silang kinabuhi sa buhi pa sila sa yuta. Atong basahon ang Revelation chapter 6 verse 9. "When he opened the fifth seal, I saw under the altar the souls of those who had been slain for the word of God and for the testimony which they held.
So mga nangamatay ni sila during sa persecution, and they cried with a loud voice, saying, "How long, O Lord, holy and true, until you judge and avenge our blood on those who dwell on the earth?" O ingon sila, di ba? "Lord, hantod kanus-a man nimo, Lord, i panimalusan, Ginoo, among kamatayon didto sa yuta?" So mga souls ni sila nga naa sa langit kay of course nagikstorya man sila diri sa Ginoo. Nya ang Ginoo wala man pud sa impyerno, wala man pud sa kinto limbo, naa gid sila sa langit together ni Jesus Christ. So naay langit og naay impyerno. Dapat ka motuo niya ana. O kung di pa kasigurado sa imong kaluwasan, hinulsuli imong sala, istugyan imong kinabuhi sa Ginoo ug ilha og dawata og tuohi ng Ginoong Hesus namatay sa cross sa pagbayad sa imong mga sala. Magampo ta. Father in heaven, thank you, Lord, sa message nga imong gihatag karon nga kahaponon. Unta, Ginoo, na usa ka tawo karon nga nakahinuktok siyang sala o ga Ginoo nakarealize nga kinahanglan gid siya mobalik nimo kay tinuod yun nga lugar ang impyerno. Lord, pasayloa mi sa mga sala, Amahan, o gitugot, Lord, imong Holy Spirit maga-work. In Jesus' name, amen and amen.